Ayan, good morning guys. For today's video. Nakikita nyo yan? Yan ang sinasabi nilang kung kaya ng lalaki, kaya rin ng babae. Oh.
Kung kaya nyo, kaya ko rin. O, paano pa tanggalin? Mm. Now I know.
Ayan guys, magpa-project siya ng lagayan daw niya ng mga abubot niya doon sa kanyang ano, backyard garden. Tignan natin kung kaya niya.
Kayanin.
Ayan. Abangan na lang ninyo mamaya-maya.
Asan na yung isa?
Good morning Pilipinas, buong mundo. Ayan, lagi kong sinasabi. Isang mainit na umaga. Biyernes. Maaga pa lang, super init na guys.
Dadalawa lang daw. Nagawa ko.
Ayan, abangan natin yan. Ayan ang karpintera. Oh. Karpintera. Tira ng tira na wala namang ano. <laughs> Ayan, tignan nyo guys. Ang galing panukat niya. Oh. Oh. Patong-patong lang. Ayan guys, yung karpintera. Ang kanyang videographer, Manong Lakay Assorted Vlog. At your service. Ayan.
Your service.
Katunayan guys, mayroon din akong project kaya nakikita nyo. Gagawa ko ng recycle na lamiseta. Oh. Ayan, abangan na lang ninyo.
Ayan guys. Magawa tayo ng ano, recycle na lamiseta. Dito sa likod bahay ni Manong Lakay. Ayan. Ito po ay hindi kagandahan. Kaya lang, maaari na rin mapakinabangan. Ayan. Yan ang lamisita ng isang mahirap na katulad ko. Abangan na lang ninyo maya-maya yung accomplishment ko. Kasi ito guys, at the same time, magawa rin si Diskarteng Ina doon ng kanyang, kagaya ng mga abubot daw niya. Ewan ko sa kanya kung ano yon. Kaya sinabay ko na rin para isang trabaho lang kami, magkanya-kanya kami. Kaya abang-abang lang. Ayan guys, so ayan ang ating ilalatag na sahig niya. Ayan. Isang simpleng lamisita gawa sa pinaghalo-halong kahoy, kukulamber, at ang pako niya is puro yos na pako. Tingnan ninyo. Hindi pa yan nakapako guys. Ipapako pa lang. Abangan ninyo ang susunod na gagawin. Ayan. Nakita naman ninyo yung aking ipinarsyal na sahig niya. Ayan. Hanggang dito na lang. Kasi lobat na tayo. Bawi na lang kayo sa susunod. Ayan. Magandang umaga. Shout out sa inyong lahat. Pa-subscribe na lang. Pakipindot ang notification bell. Para pakishare na rin. Para updated kayo sa mga marami ko pang i-upload na videos para sa inyo. Manong Lakay Assorted Vlog po. Short video na kapupulutan ng aral. Konti lang po. Paggawa ng lamisitang ano, sari-saring kahoy, Diyos na pako, kahoy, kukulamber, yan, makita nyo. Ayan, magandang umaga uli. Bye bye.